Itago na lang ninyo ako sa pangalang Isabel. Lumaki ako sa probinsya at lumipat sa Maynila nung ako'y nag-high school. Bata pa lamang ako ay nakakaranas na ako ng mga bagay na hindi maipaliwanag. At habang ako'y lumalaki, unti-unti na rin akong nasanay sa ganitong mga karanasan. Marami akong dinaanan, ngunit tatlo sa mga ito ang pinakamatingkad na hindi-hindi ko malilimutan. Likod ng public school. Nasa unang baitang pa lang ako noon sa isang public school sa probinsya. Sa likod ng aming paaralan ay may gubat na pinaniniwalaang tirahan ng mga engkanto at kapre. Isang araw, inutusan akong mag-igib ng tubig sa poso roon. Habang nag-iigib, bigla kong napansin na naglaho ang eskwelahan at napalibutan ako ng puro puno. Lalong lumala ang kaba ko nang makarinig ako ng mga yapak. Naalala ko ang bilin ni Mama. Isuot ko raw ng pabaliktad ang aking damit para makabalik sa totoong daan. Ginawa ko iyon at agad bumalik sa dati ang aking paligid. Nanginginig ako nang bumalik sa silid. At nang tanungin ako ng mga kaklase kung bakit ako natagalan, hindi na ako nakapagsalita sa sobrang takot. Kapuspalad na bakasyon. Nagbakasyon ako noon sa bahay ng tita ko. Tahimik at maganda ang lugar, pero may matandang kapitbahay na tila kakaiba. Isang beses, tinawag niya ako ngunit pinigilan ako ni tita. Sinabi niyang hindi siya mabuting tao. Kinagabihan, nagising ako sa alulong ng mga aso sa may ilog. Pinilit kong samahan ako ni tita at nang sumilip kami, nakita ko ang matanda na napapalibutan ng mga tila sigbin. Habang tumatagal, mas lalo kong nakikita ang kakaibang pagkatao niya. Minsan, habang naglalaba kami, sugatan ang kamay niya, ngunit nang ibuhos niya ang tubig ilog, ay bigla itong gumaling. Sabi ni tita, isa siyang engkanto na naghahanap ng taong mapapasa ng kanyang kapangyarihan. Dahil doon, naging mabalisa ang buong bakasyon ko at nakahinga lang ako ng maluwag nang pauwiin na ako ni Mama. Duguan sa tapat ng restaurant. Isang outing naman ang huling kwento ko bago matapos ang elementarya. Kumain kami sa isang beach restaurant na pagmamay-ari ng kamag-anak ng kaklase namin. Habang naghuhugas ako ng kamay, kasama ang kaklase kong si Josh, may nakita akong babaeng nakaitim, mapula ang mga mata, at nakatitig sa akin. Hindi ito nakikita ng kasama ko, at halos mamatay ako sa takot. Nang pauwi na kami, inisip kong baka guni-guni lang iyon. Pero pagdating sa harap ng restaurant, ay muli ko siyang nakita. Na yon ay duguan, nakatayo sa daan at nakatingin pa rin sa akin. Nang tanungin ko ang may-ari kung may nangyaring aksidente doon, kinumpirma niya na may namatay nga sa mismong tapat ng kanilang lugar. Ito ang tatlong karanasan ko, tatlong alaala ng takot na kahit ilang taon na ang lumipas ay sariwa pa rin sa aking isip.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.